Kailangan na talaga tayo mag-adjust sa climate change at kahit anong gawin natin ay hindi natin mapipigilan ang tinatawag na climate change at ang pagbigat ng dating ng bagyo at pagdami ng pagbaba, ang dami ng pagbaba ng siltation at ang daming mga nagiging basura na hinaharang yung creek natin, sinisira yung mga pumping station natin at yun ang isang malaking, malaking bahagi sa flood control na hindi pa natin naaayos, ngayon na inaayos na natin. Alam naman natin, ang matinding usapan sa nakaraang ilang araw ay yung flood control projects. O sige, tinignan din natin yan. Ngunit kahit magandang maganda na lahat ng flood control project natin, kapag ganito pa rin ang ating estero, eh wala rin, mababaha pa rin tayo dahil walang madaanan yung tubig, mababaw na yung tubig, kakaunti na lang ang dumadaan na tubig, pataas ng pataas ang level ng tubig. So talagang kailangan bigyan natin ng pansin itong problemang ito. And this is our response. At maganda naman dahil mula nung inasimula natin, there were 23 esteros that we wanted to clear. Bago dumating ang Crising, nakapag-clear na tayo ng isang dosena, 12 estero na nalinis na natin. Kaya't kahit papaano, nabawasan ang epekto. Wala tayong magagawa dahil sa dami ng bagsak ng tubig, sa dami ng bagsak ng tubig. Ngunit makikita natin kapag malinis ang mga estero, mabilis din mawala ang baha.